Tiwala ang Energy Department na hindi magdudulot ng malaking problema sa supply ng petrolyo sa bansa ang nagaganap na tensyon sa Israel. Ayon kay DOE Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad, hindi rin anila nakikita na ito ang magiging dahilan ng malakihang pagtaas ng presyo ng langis. Paliwanag ng opisyal, hindi inaasahang magkakaroon ng supply disruption sa mga katabing bansa ng Israel at ng Persian Gulf, kung saan nagmumula ang petrolyo. Sa katunayan, nitong Martes, nagpatupad pa ng rollback ang ilang kumpanya ng langis. Ayon pa kay Abad, kung magtutuloy-tuloy hanggang Biyernes ang ganitong trend, mataas ang tsansang magkaroon muli ng rollback sa susunod na linggo.
Ang Israel ho, unang clarification natin ay hindi ho supplier ng kahit anong petroleum product sa Pilipinas. So kung mayroon hong magiging supply disruption sa Israel, hindi ho tayo affected, no? But of course, yung other neighboring countries in the Middle East, pinangungunahan niya ng Saudi Arabia, ng Kuwait at saka yung Qatar, ay doon ho tayo traditionally kumukuha ng crude oil.